Ya mama.
Yes. Where's your cup?
Four eight.
Wow.
Kami na naman. Maglinya dito. Di ba, Jeremiah?
Linya lang kami pero hindi kami.
Linya? <laughs> Walang hiya ka.
Linya lang.
Lia?
Kami na naman. Bakit walang ilaw dito?
Aliyah? Ah, meron ba sa atin?
Ha?
Dito.
Mafi, mafi date.
Eh,
Sa walang video ba di-upload?
eh.
Ang sarap ng bango, ang amoy.
Kaya nga.
Ang sarap ng patatas.
Sarap, baka madampot mo ibang patatas dyan.
<laughs>
Ay, ganun. Crispy.
Ha?
Nandun kay Sarah. Kay ate ni Sarah. Kaya mo dyan para ma makahinga naman yung braso natin.
Binaba ko lang eh, biglang gumising.
Nung maliit yan, mas hirap ako dyan. Nung maliit. Kaysa ngayon malaki na. Kasi laging karga. Ay ngayon, upo lang.
Ano gusto mo sa lama? Fried uh, chicken.
Hmm?
Burger. Picudo sandwich.
أنا أبغى بس كذا بس خبز بطاطا.
Hmm.
ما في
Ah, bas kubos lang.
خبز؟
Ah, hada, kubos burger.
Okay. Halika dahil.
Hada, kubos, hada.
Lahat na ito? Lalagay natin?
Ayoko.
Ito?
Anong masarap dyan? Ha?
Huwag mo na lagay.
Yun, sobrang anghang. Kanyan.
Sarap nga. Yan.
Yan o, nag-order ng mga... Ah?
May ano, pickles yan. Sarap ito.
Gusto mo ano?
Sibuyas.
Sibuyas?
Gusto mo sibuyas daw.
When?
Wine daw. Oo daw.
Ay, opo.
Inilocano pa oh.
Ayaw mo ng cheese?
Ayoko ng cheese. Ba't ayaw ng cheese?
Ketchup, mayonnaise?
Ayoko. None of the above.
Bawal sa'yo?
Hindi, ayoko.
Bakit? Kung anong masarap yan?
Ito, lagyan natin dito. Konti.
Ano yan?
Ha?
Ah, ayan, ganyan, ganyan din sa akin.
Ayoko ng maraming ano.
Burger. Beef burger o chicken burger. Drinks there.
Hmm, kunin mo na.
Thank you po.
Ayan, mama, mga yayat ka yan, ha?
Ganda. Picture na.
Uy, uy. <laughs> Uy, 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 kula, kula. Ang kula mo.
Ang kula ko.
Ah,
Eh, buksan mo.
Ay, buksan di ay.
Saan pagbukas na isang kamay ko, pag mahulog to, di nasayang na yung manok.
Na,
Baliktad talaga.
Hindi man oh.
Di man. Ha?
Eh, sige na, sige na, lakad ka.
Lakad na nga ako eh.
Eh.
Para na ilagay din, ikaw mama. Sabi niya, kahit,
Sabi niya nga ano, ano yun, aso ay pusa.
oo, kahit sino naman mama.
Oo.
Sabi niya, eh, kahit ako, kakainin ko ba hindi?
Yan, kain-kain na.
Siguro sabi niya, ganaan mo niyo.
Little concern when they will finish.
Oh, ang da
Because they went to this one. They want to like this where give us.
Mm. Huh?
They want to like this and then uh,
Eh, eh.
Take,
you finish?
you take one this one?
Oh, magligpit na yan. Yung ito.
Mm. Na!
Ano ba dyan, Jeremy? Ano, Jeremy? Mukha dyan si Jeremy, oy! Hindi mo na kung sa atin naman yan, sa kanila naman, hindi na pwede ibalik. Binayaran naman yan.
Kaya asbagay.
Bye!
Sabi niya, huwag mong bilangin muna yung driver. Mayroon din kami. <laughs> Bakit gusto mong ibigay yung sa'yo? <laughs>
Ah, may kulang talaga di ay.
Buti ka may concern ka sa mga driver, hindi ka rin kakain na hindi nakain.
<laughs>
<laughs> Sila walang pakialam, kain man sila o hindi. Eh, ikaw talaga. Angal ka doon, wala makain.
Yung sabihin up ng akin.
Sabi, sige ka doon.
Itakaw ko din ito eh. Ang sarapan.
Sino? Oo. Nauna pa ako nagkagat sa ano ko, ah, tinapay ko, pero nauna siya na naubos. <laughs> Ang laki pa ng kagat ko.
Ay, sina, kasama mo pala.
Marites Jackie. <laughs>
Gawin talaga kayo.
Mapapanood ko yung sarili ko nito.
Natawa ka na naman dyan. Sa YouTube, panoorin mo.
Kain tayo, Mabi. Oo. Ano ba pangalan mo sa YouTube? I-text mo.
Lou T V.
I- I-text mo nga sa akin yung channel mo.
Panoorin mo eh, mapagdagdag sa views.
Oo, sige, sige, sige. Mabel, kain na.
Ay, Mabel, bakit nga kasi sabi ko kanya, bakit hindi na napunta si kahit na lang mga bata, ano, iwan ko eh.
Mm.
Kahit na lang sana mga bata mapunta doon.
Kaya nga.
Hindi na siya masyadong makakasama-sama kaya may baby siya. Hmm. Wala. Kaya pa bigay ako ng drinks. Napakita sa video yung katakawan jacket.
Ang laki-laki.
Mm.
Kunin ko si Binap. Ikaw sa muna ba?
Dala ka tissue? May tissue doon?
Sakit ng suso.
Ganyan din ako pagre-regla niya.
Sa uno kasi.
Hmm, tinapay mo. Oh.
Bukas yung ano ko.
Dito ka. Dito ka nga sa kabila.
Bukas yung... Ano sa ate?
Ayun, kumuha ng, kinuha niya yung seven up niya.
Putok, oy!
Ha?
Putok.
Putok.
Hmm, ito.
Hmm. Kinulog mo siguro. Inalog.
Ito.
Hmm.
Ay, ito ba wala malagyan?
Ay, oh.
Uy, mayroon pa dito ba yung isa?
Na.
Hmm. Bilang naman nila yan. Bilang, hanapin niya. Aron pa oh. Mayroon pa doon sa isa oh.
Uy, mayroon pa. One, two, three, four, five. Mayroon dami pa pala. Ito yung hadasahan.
Wala nga.
Hmm, mas bawa na. Ah, ha, ha, ha. Ay! Ay! Ikakasali, Jeremy.
Dito, dito.
Hi, hi, hi.
<laughs> Ang pangalan?
Margaret.
Margaret?
Hmm. Bakit naman misa ang kinukuha?
Nawala.
Ito.
Ano ba yan? Patay. Sila nag...
Lasing! <laughs>
Patay na ron.
Patay na rin. Nasuko.
Nalasing yung cellphone. <laughs>
Magkasok anay. Oh, muuyog na sa do.
Umayo ka ba? Oh, isang baso lang tayo. May baso na doon, Jeremy. Kukuha ka.
Gala ka dyan, wala akong virus.
Ikaw, kuha doon. May baso doon.
Oo. Di nang so, di nang so, gimbutang dito. Sa likod. <laughs>
Ito yung sayo, oh.
Sure ka? Ah, oo, malamig.
Mm-mm. Nilipat ko na.
Ano naman ko ano? Eh?
Kain na ako mo. Busog na ako. Laki-laki ba naman nun? Tapos kumain ako ng isang prata, yung kubos na ano, na chicken wing. Shawarma.
Yung ukoy man.
Ah.
Lapit ka, Jeremy. Hindi ko, Jeremy ba?
Unsa day ko? Sala pa na ko nga kasukat na ko ang coke.
Lapit ka.
<laughs> Kasukat na ko ang coke. <laughs> Kasukat daw ang coke.
Hmm. Hapunan time.
Ba't ang ganda ko doon?
Oh, masarap.
<laughs> Di ba? Ba't ang ganda natin? <laughs> Huwag kang magsarili dyan, Jackie. <laughs>
Hindi ka nag-iisa.
Hindi ka nag-iisa. Tatlo tayo.
Asan sinabi?
Nagligpit ang mga bata. Nandiyan, marami pa pala dyan, oh.
Mm-hmm.
Yung si Binab, yung si Binab.
Sida talaga ng alaga mo.
Mm.
Kahapon sila.
Hmm?
Mapunta kami ng mall, di ba?
Mm.
Abay, kagaling ay, yung pants niya, ibinababa niya.
Sabihan mo yan, Bi. Hmm, lagyan mo.
Mary, Jeremy, kill it. Oh my God, I just give me my money, okay?
Still have there? Still have two.
Lala na.
What?
No.
Uy, hala kati pasahan niya.
No, not you.
No.
أنا مالي Mary, do you know just give me my money?
لا يقولوا صورة صورة.
Lala kati
خلاص خلاص
Uh, do you know?
hala. Video, api, video hina.
يلا يلا بسوي ايش؟
يلا
Do you know just give me my money?
Money.
Yeah.
يلا يلا نامي.
Uh, uh, so, so the, the give me my money, we just clap.
See you. We do and then we clap for each other.
Oh.
No, so مثلا Jeremy say just give me my money.
We all clap for each other.
Okay, and then me, and then me, just
Then what? Then?
Mm.
يا قلبي.
give me my money, and we clap.
Just give me my money.
Bibi, Bibi, Bibi na.
يلا جرمي أول.
يلا يلا دقيقة.
يلا جرمي جرمي.
ليش ما يصوروني؟
انت نصرية تعالي هنا. خلاص اشتري يلا يلا يو.
Ng bata.
لا ما فينا.
يلا ما علمتوا نصرية، على النصرية ما
Yala, yala.
Yala, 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 yala.
علمتوها.
يلا
استنى استنى.
Bakit?
مصرية قولي just give me money.
Ay, شوفي, bakit?
يا اختي انت هي.
أيوة.
يلا
أيوة.
يلا يلا
استنى ولا تسوون الحين، دقيقة. يلا جرمي.
يلا يلا انت تعالي.
Yala.
ما don't want.
One, two, three, go.
استنى not now, wait wait فيديو بيصور.
يلا يلا. مين مين يسوي أول؟
جرمي.
جيرمي يلا.
وشو؟
You say just give me my money.
Wala.
Say.
Yala, yala.
يلا say.
Say. يلا يلا. Say. We don't just give me money.
Just give me my money.
يلا يلا.
يلا نصرية نصرية.
Sama na, Jeremy.